Guys, welcome back my YouTube channel. Good morning po sa lahat. To this video ay magluluto tayo. Magluluto tayo ng banana cue. Pakita lang namin sa inyo kung paano kami magluto dito sa bahay at ang buhay bukid namin dito sa Palawan.
Pointed dito bukid.
Wow! Mm. Hanggang pila ni pila. Saba banana. Let's cut banana po. Sana po mag-cutting. Cooking oil and brown sugar. Mainit ang ating pan. Lagyan na natin ng cooking oil and sugar. Ay paghaluin na natin ang brown sugar hanggang sa matunaw ito at ilagay na natin ang saging. Nakakalaha sunod gago. Ayan po ay paluto ng ating saging. Ilagay na natin sa paper. Ay pala nagbala mo.
Hello!
Naka-subscribe na sa akon si Rochelle ay si ano. Thank you for watching. Mga ba mga kasama ko dito sa bahay, mga buwang na usapang babae daw.
Kaya pag ako mga mata, pag mo pigaon ko mo.